Magandang umaga sa inyo mga katek na yan. Kayo ay nagsipagkape na. Ako ay kagigising lamang. Ay araw man hindi pala kape. Areho ay may babad. Areho ay yung tinatawag na cloves. Areho ay maraming benefit sa katawan. Kaya garna yung aking iniinom tuwing umaga. Areho ay maligamgam na tubig. At bawal nga ako sa akin ng kape at ako ay acidic. Yun nga ho pala. Kaya nga ho pala ako ay nakagawa ng video. Ay meron akong gustong ipaalam sa inyo. At ang gusto ko ho ay ako inyong mabigyan ng payo kung ito ho ba ay dapat kong gawin o hindi. Ang gusto ko ay kayo ay magdesisyon din para sa akin kung ito ba ay gawin ko o hindi. Alam niyo ho, ako ho ay almost 3 years ng content creator. Sa haba ho ng panahon na yan, ngayon lang ako nakabasa ng ganitong comment. Maya-maya ko ipapakita sa inyo. Ako ay nagulat. Halos ako nga hindi nakatulog nung ito yung mabasa ko. Kaya ako ay nakagawa-gawa ng ganitong video. Ang sa akin naman ho, di sana ako inyong mapayuhan kung ito ba'y dapat yung gawin o hindi. Minsan ho, iniisip ko kagabi, baka ako pag hindi ko napagbigyan, eh baka ako hindi na panoorin ang aming mga content. At baka ako i-unfollow na rin. Kaya ako hihingi sa inyo ng tulong kung ito ba'y dapat yung gawin. Ako naguguluhan ho ako eh, sobra. Sobrang sakit ho sa ulo. At talagang hindi ko inaasahan ako yung makabasa ng ganitong comment. Hindi ko alam ang dapat kong gawin. Kaya ako hihingi sa inyo ng payo kung gagawin ko ba o hindi. O baka mamaya magawa ko tapos hindi nyo pala gusto. Tapos pagka hindi ko rin ginawa, eh, iba rin ang inyong sabihin. Kaya kayo ay binibigyan ko ng karapatan na magbigay sa akin ng opinion kung dapat ko ba gawin o hindi. Ariho ang comment eh, oh. Ito yung sabi. Idol, pahingi daw isang baba ng aming kapitbahay. At ikaw daw ay idol na idol. Hindi kahirap ho. Hindi ko alam kung aking pagbibigyan o hindi. Eh baka naman ho sumama loob sa akin eh pagka hindi ko napagbigyan. Ngayon kung pagbibigyan ko man ho, ay baka naman mawili. Kaya hindi ko alam ang aking dapat na gawin. Kaya ako'y nahingi sa inyo ng payo. Ano gaho, pagbibigyan ko gaho o hindi? Tek na yan ah. Ito na yung agang-aga. Ayan ang bumugod sa akin yung comment na yan. Ako'y nalilito.
Minsan ho naisip ko ikon eh. Ano kaya at pagbigyan ko? Tapos ibigyan ko ng kondisyon. Siguro nga ho, ipagbibigyan ko na lamang. Hindi sa isa nga lang akong kondisyon. Doon ho sa nagsasabi ng gusto ng baba, ay inyo lang siguraduhin na kayo ay naaray pa. At ayaw ko din naman ho ng bababa ng parang nababa sa tiribang saging. Ano ho? Tunay na sari-sari na kayo eh. Kaganda-ganda ng araw ko eh. Sabagay, ako man ho matagal na rin panahon hindi nga nakakababa. Hindi ba kayo ni makakatikim na? Eh, siguro aray sinyalis na para kayo makatikim. Tek na yan ah. Yeah, eh, kayo i-comment nyo lang din eh kung ano ho ang dapat na gawin. Ito yung nakakasira ng araw eh. Tek na yan ah.